Kapag hindi ka nagparamdam, hindi lang siya nagtataka. Unti-unti kang nagiging mahalaga sa katahimikan. Sa panahon ng mabilis ang reply, emojis, chat, at endless stories, isang bagay ang may kakaibang epekto, katahimikan. Hindi mo kailangan ng long messages o sweet quotes para maparamdam ang presensya mo. Minsan, ang hindi mo sinasabi ang mas nararamdaman niya. At dito pumapasok ang stoic hack. Kapag hindi ka nagparamdam, hindi ibig sabihin wala ka ng halaga. Minsan doon ka pa mas nagiging valuable. Laging mong iniisip, baka mawala siya kung hindi ako magparamdam. Pero minsan, mas nararamdaman ka ng isang babae kapag wala ka. Presence creates comfort. Pero absence creates tension. At doon sa tension na yon, nagsisimulang umusbong ang tanong, nasaan na siya? Kapag hindi mo siya kinukulit, nagiging misteryo ka. At ang misteryo ay malakas na magnet sa emosyon ng babae. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, "We suffer more often in imagination than in reality." Kapag natuto kang hindi umasa, hindi ka natatakot na mawala siya. At kapag hindi ka takot, mas may control ka. Hindi dahil hindi mo siya gusto, kundi dahil alam mong hindi mo kailangan ibigay lahat ng energy mo para patunayan ang sarili mo. Ang mga Stoic ay hindi passive. Sila ay strategically silent. Tahimik sila pero hindi mahina. Kalma sila pero may intensyon. Kapag araw-araw mong kinakamusta ang isang babae, sanay siya sa atensyon. Pero kapag bigla kang nawala, ang utak niya ay nag adjust. Doon siya nagsisimulang magtanong, mag-isip at makaramdam ng space. And sa space na yon, pwedeng tumubo ang pag-miss. Ito ang tinatawag na psychological contrast. Kapag laging nandyan, nawawala ang impact. Kapag biglang nawala, biglang naging mahalaga. May dalawang uri ng lalaki. 1. Tahimik kasi hindi alam ang gagawin. 2. Tahimik kasi alam niya ang halaga ng katahimikan. Ikaw dapat ang pangalawa. Ang hindi pagpaparamdam ay hindi sign ng pride o bitterness. Ito ay sign ng self-respect. At sa bawat araw na pinipili mong hindi muna magparamdam, mas natututo kang maging independent, mas nagkakaroon ka ng clarity, mas nagiging attractive ka, hindi dahil sinusubukan mong pamis, kundi dahil may control ka sa sarili mo. Akala mo walang epekto ang katahimikan mo? Nararamdaman niya yon. Sa una, mapapaisip siya, baka busy lang siya. Siguro may problema. Pagkalipas ng ilang araw, parang hindi ko na siya nakikita online.
Bakit parang ang gaan niya na? Di siya tulad ng dati na clingy. Pagkatapos ng isang linggo, bakit parang ako na ang naghahanap sa kanya? Ang katahimikan mo ay hindi lang absence. Ito ay stimulus sa isipan niya. Ayon sa psychology, ang tao ay mas naa-attract sa mga bagay na bihira, mahirap makuha, at hindi laging available. Kapag ikaw ang lalaking laging available, hindi ka na bagong balita. Pero kapag ikaw ay controlled, disciplined, at silent, nagiging tanong ka. At kapag ikaw ay tanong, ikaw ay misteryo. Akala ng iba, pag di ka nagparamdam, parang nawawala ka sa eksena. Pero sa Stoic mindset, ang hindi pagpaparamdam ay intentional message. Kaya kong hindi umasa. Kaya kong hindi maghabol. At kaya kong piliin ang katahimikan kaysa mawala ng respeto sa sarili. Hindi mo kailangang i-block. Hindi mo kailangang magparinig. Hindi mo kailangang i-post na "I'm better off." Tahimik ka, pero buo ka. At yan ang nararamdaman ng babae. Ang bigat ng presence mo kahit wala ka. Paano kung wala siyang response? Paano kung hindi siya nag-message? Still, hindi ibig sabihin wala siyang naramdaman. Emotions don't always show in actions. Pero ramdam niya yan. Ang mahalaga, ikaw mismo ang nakaramdam ng power ng katahimikan. At sa process na to, gumaan ang isip mo. Lumalim ang self-worth mo. At natutunan mong hindi mo kailangang habulin ang hindi handang lumapit. Ang hindi pagpaparamdam ay hindi lang strategy. Ito rin ay season of rebuilding. Habang hindi ka nagpaparamdam, mag-ayos ka ng goals mo. Magbasa ng Stoic books o makinig ng podcast. Magpalakas ng katawan, exercise, diet. Maging busy hindi para magpabibo, kundi para magpagaling. Kapag dumating ang panahon na makita ka niyang nag-iba na at hindi ka na yung lalaking laging available, doon siya magugulat. At sa gulat na yon, doon siya magsisisi. Hindi ka nagpaparamdam para saktan siya. Hindi ka nagpaparamdam para magpahabol. Hindi mo siya ginagantihan. Pinipili mo lang ang sarili mo. At sa pagpili mo sa sarili mo, mas nagiging makapangyarihan ka. Hindi sa paningin niya, kundi sa paningin mo. At kapag ikaw mismo ang humanga sa sarili mo, dun pa lang siya matututo kung ano ang nawala sa kanya. Habang hindi mo siya kinukulit, mas lalo siyang napapaisip kung bakit ka tahimik. Ang lalaking hindi umaasa ay hindi ibig sabihin walang pakialam. Ang ibig sabihin nito, hindi siya alipin ng validation. Kapag hindi ka umaasa sa sagot niya, sa chat niya, sa attention niya, mas nararamdaman niya na may sariling mundo ka. At ang lalaki na may sariling mundo ay mas nakaka-attract. Bakit? Dahil hindi mo siya pinipilit, hindi mo siya binabakuran. Hindi mo siya kinukulong sa pressure ng "pansin mo ko."
Ayon sa psychology, may tinatawag na reverse reactance. Kapag ang isang tao ay nararamdaman na hindi mo siya pinipilit, ang natural na reaction ng utak niya ay lalong lumapit. Kabaligtaran ito ng usual strategy ng karamihan. "Pansin mo ko, please. Miss na kita, reply ka naman. Ginawa ko na lahat eh." Pero ang stoic hack ay ganito. Kaya kong hindi mo ko piliin. Kaya kong tanggapin yon. Pero kaya ko ring piliin ang sarili ko. At kapag ganito ka ka-powerful, mas naaamoy ng babae ang confidence mo, kahit di mo sinasabi. Ang masculine energy ay hindi naghahabol, naghahatak. Hindi siya parang "Please love me." Siya ay parang "I am full and if you want to join, you're welcome." Ganyan ang stoic masculine frame. Kapag hindi ka nagparamdam pero panatag ka, hindi ka insecure, hindi ka anxious, hindi ka desperate. Ang lumalabas na energy sa'yo, "I'm okay without you, but I'd welcome you if you come with peace." At sa ganitong vibe, mas naa-attract siya. Hindi lahat ng presence ay nangangailangan ng pisikal na paglapit. Minsan, nararamdaman ka niya kahit hindi ka present kasi hindi ka rin attached. Attachment leads to pressure. Detachment leads to peace. And peace is attractive. Kapag hindi ka umaasa, hindi ka nagpapanik, hindi ka nagagalit, hindi mo siya minamadali. At ang babae, kahit gaano siya kaganda o katalino, gusto rin ng lalaking kaya siyang hayaan kapag kailangan. Hindi mo siya sinusuyo, hindi mo siya kinukulit, pero bakit bigla siyang nag-e-effort? Dahil ang babae ay natural na giver. Kapag hindi mo pinipilit, kusa siyang nagbibigay. Ang mga signs. Siya na ang magla-like ng posts mo. Siya na ang unang mag-message. Siya na ang mag-aalok ng presence. At iyan ang pinakamasarap kapag kusa kang naaalala, hindi dahil kinulit mo. Minsan hindi pa rin siya magpaparamdam kahit ilang araw kang tahimik. Pero ang stoic man hindi natatakot sa kawalan ng sagot. Sabi ni Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Kung hindi mo feel na habulin siya, wag mo gawin. Kung hindi mo talaga dapat i-text, wag mong pilitin. Self-control ang nagiging magnet mo. At ang self-control ay bihira sa panahon ngayon, kaya ito ay kakaibang attractive. Importante ito. Ang stoic man ay hindi manhid. May puso siya, pero hindi siya alila ng nararamdaman niya. Kapag hindi ka umaasa, hindi ka nagpupumilit. Hindi ka umaasang babalik siya. Pero hindi ibig sabihin wala kang naramdaman. Ang totoo, pinipili mo lang ang sarili mo. At dahil pinili mo ang sarili mo, mas nirerespeto ka niya. Ito ang hindi sinasabi ng karamihan. Mas mahalaga sa babae ang lalaking marunong mag-walk away kaysa sa lalaking laging andyan. Kapag alam niyang hindi mo siya hahabulin kahit masakit, mas iingat siya sa pagtrato sa'yo. At kapag naramdaman niyang hindi ka dependent sa kanya, doon siya nagkakaroon ng emosyonal na respeto. Bakit? Dahil hindi mo kailangan ng permission niya para maging buo. Kapag ikaw ay laging naghahabol, ibig sabihin may kulang ka sa sarili mo. Hinahanap mo sa babae ang validation, ang lakas, ang motivation. Pero sa Stoicism, dapat ikaw mismo ang source ng sariling halaga mo. Kapag punong-puno ka, hindi mo kailangang humingi. Gusto mong hindi magmukhang umaasa? Gawin mo to habang di ka nagpaparamdam. Mag-develop ng skill. Photography, writing, cooking, business, kahit ano. Magpalakas ng katawan. Workout is not just physical. It builds emotional power. I reflect on past mistakes. Ano ang red flags mo dati? Ayusin mo. Tanggapin na pwedeng hindi na siya bumalik. But it's okay. You are still whole. Kapag ito ang mindset mo, hindi ka umaasa. Hindi ka bitter. Hindi ka broken. Ikaw ay stoic. Ito ang irony. Kapag wala kang hinahanap, mas marami kang natatanggap. Kapag hindi mo siya pinipilit, mas nagiging curious siya sa'yo. Kapag hindi ka umaasa, mas lumalalim ang dating mo. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong sapat ka kahit walang approval niya. Sa mundo na lahat gustong magpansin, ikaw ang lalaki na tahimik. Hindi nagmamadali, hindi nagpapaliwanag, pero ramdam. At sa katahimikan mo, nararamdaman niya ang lalim mo. Sa hindi mo pangungulit, nararamdaman niya ang lalim ng pagkatao mo. At sa hindi mo paghabol, nararamdaman niya kung gaano ka kahalagang tao na kaya palang hindi umasa. Sa huli, ang lalaki na hindi umaasa ay hindi natalo. Siya ang tunay na panalo dahil nakuha niya ang pinakamahalagang bagay, ang respeto ng babae, at higit sa lahat, ang respeto sa sarili. At kung bumalik man siya o hindi, panalo ka pa rin dahil napatunayan mong kaya mong pumili ng sarili mo kahit sobrang gusto mo siya. Kapag hindi ka na bahagi ng mundo niya, doon ka mas nagiging unforgettable. Sa totoo lang, hindi sa oras ng lambingan, kulitan, at kulangot sa chat nasusukat ang halaga mo. Nasusukat yan kapag wala ka na. Kapag hindi ka na nagme-message. Kapag wala na ang good morning, ang support, ang simpleng kumain ka na, kapag tahimik ka na lang, doon niya nararamdaman kung gaano ka naging parte ng mundo niya. May tinatawag sa psychology na emotional echo. Ito yung naiwan mong emosyon kahit wala ka na. At minsan, mas malakas ang dating ng echo kaysa ng actual voice mo. Yung mga ginagawa mong maliit dati, yung pagtawag mo kahit pagod ka, yung pagdamay mo kahit di ka naman required, yung hindi mo pag-demand, kundi pag-unawa. Lahat yon babalik sa isip niya, hindi habang nandyan ka, kundi habang wala ka na. Kapag wala ka na, nagkakaroon siya ng emotional space para mag-isip.
At sa space na yon, unti-unting nagsasalita ang alaala mo. At habang di ka nagpaparamdam, lahat ng taong sumunod sa'yo, ikukumpara niya sa'yo. Lahat ng jokes nila, ikukumpara niya sa sense of humor mo. Lahat ng concern nila, ikukumpara niya sa pag-unawa mong hindi kailanman pilit. At kahit hindi niya sabihin, nararamdaman ka niya. Kapag sinabi mong mahalaga ka, madalas nakakalimutan yan. Pero kapag pinili mong manahimik at huwag pilitin ang sarili mo sa buhay ng isang tao, doon ka mas naalala. Dahil ang silence mo ay hindi kawalang pake, it's iwaiksik. Paggalang sa desisyon niya, paggalang sa sarili mo, paggalang sa kung anong dapat talagang mangyari. At sa katahimikang iyon, nararamdaman niya kung gaano ka nag-mature. Sa dami ng lalaking nagmo-move on sa isang gabi, sa dami ng lalaking nagpo-post ng new life, new me after breakup, ikaw ang lalaking hindi maingay. Tahimik ka lang, walang bitterness, walang "look at me, I've changed." Pero habang ginagawa mo yon, mas naiiba ka sa lahat ng dumaan sa buhay niya. And sa pag-iba mong yan, mas naiisip ka niya. Sinasabi ng iba, kung iniwan ka, burahin mo na. Pero sa Stoicism, hindi lahat ng bagay kailangang burahin para matahimik ka. Ang tunay na Stoic man, hindi nagbubura ng nakaraan. Tinatanggap niya ito. Hindi mo na siya kinakausap. Hindi mo na siya tinatawagan. Pero kapag naalala mo siya, hindi ka nasasaktan, kalmado ka. At sa kalmadong yan, doon mo mararamdaman na naghilom ka na. Alam mo ba kung ano ang pinaka-powerful na paraan para ma-miss ka? Yung magbago ka nang hindi mo siya sinasabihan. Gumanda ang katawan mo. Lumalim ang pananaw mo. Umayos ang finances mo. Tumikas ang paninindigan mo. At kapag narinig niyang, "Uy, si pangalan mo ah, iba na ngayon," bigla siyang mapapaisip, "Bakit hindi ko na siya kasama habang naging ganun siya?" At yun ang tunay na regret. Hindi dahil iniwan ka niya, kundi dahil nagbago ka habang wala siya. Hindi mo na alam kung saan siya pupunta. Hindi mo na alam kung sino nakasama niya. Hindi mo na alam kung paano na ang buhay niya. Pero ang sigurado, naiwan ka sa puso niya bilang isang alaala na hindi kumapit, pero hindi rin nawala. At yun ang pinakamalalim na impact. Yung hindi ka bumalik pero hindi ka rin nalimutan. Pagdating ng araw, makakatanggap ka ng isang random message. "Kamusta ka na? Naalala lang kita bigla. Napanaginipan kita kagabi." Hindi yon dahil bored siya. Hindi rin dahil gusto ka niya ulit. Minsan, simpleng dahil hindi ka na niya matakasan sa isip niya. At ang dahilan? Tahimik kang umalis, pero buo kang naiwan. Ang stoic man, hindi nangangarap ng balikan, hindi umaasa ng closure, hindi humihingi ng huling pag-uusap, dahil alam niya, Na minsan, ang hindi mo pagsabi ng paalam ay mas malakas kaysa sa salitang "mahal pa rin kita." Kapag pinili mong umalis ng tahimik at hindi ka na bumalik, dun ka lang talaga mamimiss. Hindi mo kailangang iparamdam ang presensya mo para lang mapansin. Minsan ang pinakamalalim mong epekto sa puso ng babae ay nangyayari sa panahon na hindi ka na bahagi ng buhay niya. Katahimikan mo ang nagsalita, disiplina mo ang nagmarka, pagbabago mo ang naiwan. At sa dulo ng lahat, hindi ikaw ang nawala, ikaw ang hindi niya kayang kalimutan.